Hello mga darlings! Mahilig ba kayo sa bagnet? Kagaya ko? Well, kung gusto niyo ng masarap na bagnet, dito lang po tayo pumunta sa Narvacan. Dito sa Narvacan Farmers Market, ang kapital ng bagnet! Ito na ang Corrales Meat Shop. Nandito ang bagnet na masarap. Tikman natin, okay? Ate, tabi tayo ah. Ate, ito ba yung belly? Wow! Eto, belly! My favorite. Mukhang mapaparami. Choo! Belly, belly, belly. Ate, bukod sa belly, ano pang masarap? Ito. Ito, masarap to. Pakiramdam ko nga masarap to. Sige nga. Patay, Daddy. Ate, magkano po ito?
six hundred per kilo, ma'am.
six hundred per kilo. Saan, saan to masarap ihalo? Yung mga ganitong bituka.
Ah, uh, pangpulutan yan, ma'am.
Pampulutan!
Pangpulutan. Oh. Eto pa sahog, ma'am, pwede.
Oh. Pag, oo, ito talaga favorite ko to, belly. Gusto ko talaga is bag, bagnet belly. Pwede na itong tikman? Pwede kurutan? <laughs> Kurutan ko na, ha?
Oo, ma'am. Pwede na pong mag-shop, ma'am.
Ay. Ito na lang. Baka makain ko isang buong bagnet. Mmm, ang sarap. Wala bang suka?
Meron, ma'am.
Ah, maam.
Meron, ma'am.
<laughs> Kanin. <laughs> Kompleto. Mm, ang sarap. Mm. Kaya pala pinipilahan tong Corrales Meat Shop.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Belly, masarap. Mm. Ang sarap, Daddy.
Kunin mo na lahat, sir.
Mm.
Wow!
Diba? Lasang lechon. Bagnet na lasang lechon, diba? Mm.
Bagong luto to.
Oo, ang sarap, oh. Kanin na lang sa suka.
Sarap.
Mm. Ate, ang sarap ng bag... First time ako nakatikim ng bagnet na ganito kasarap. Sa totoo lang. Mm. Mm. Dito po sa Narvacan Farmers Market, pasyalan niyo po ang pinakamasarap na bagnet. Dito lang po sa Corrales Meat Shop. Huwag niyo kakalimutan. Corrales Meat Shop. Okay? Super sarap, mga darling. Aha.
Spoiled naman ako nito. Mawiwili kami dito, di ba? Talaga may dinuguan dito. <laughs> Lahat ng paborito ko nandito. Saka naman nakakita niyo. Yan, oh. Pero ba iuwi ang isang buong kaldero? Mm. Tingnan mo, oh. Mm, di ba? Fresh yan. Oh, oh, di ba? Wow, ang sarap. Oh, titikman natin to. Ate, magkano to? Ha? thirty, sampung sandok.
Pa-plastic ko na lang, ma'am, o bibili ka ng ano, Pa-plastic ko na lang, ma'am.
Ha? Taglilima. Tag ah, ah, plastic na lang. Taglilima, ate. Isang ano, sandok pa ng dinuguan dito. Diba? Hindi pa nakontento, bumili pa ng pansit para lagyan ng dinuguan. Dito mo na ilagay, kuya. Oh, diba? Ay, ang sarap! Ang sarap, ang sarap nito. Ito, thirty pesos lang po yan. Hindi, bawal libre. Bayad, may bayad, no? Business is business. Go. <laughs> Libre ako. Ay, tumulo na ang dinuguan. Thank you, Ate Indang. Oh. Mm, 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 sarap. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Pansit na may dinuguan, the best. Hindi siya weird, masarap ang lasa. Tara na, kain tayo mga darling. O ayan, tingnan nyo naman, saan kayo nakakita ng dinuguan na may pansit? <laughs> Baliktad. Ang daming dinuguan. And take note, libre na naman ito. Siyempre, pag libre, masarap kumain. O, di ba? Tikman ulit natin. Nakakailang tikim na ako. Mmm! Ang sarap talaga. I love you, Ate Indang. Ayan, nakabili na tayo. Abangan nyo ang aking vlog tungkol sa bagnet. Magluluto tayo in three ways.